Ayan. One, two, three.
Baka mahulog yung phone ko dun, ah.
Yo. Yo. Pag nahulog yung phone mo, te, hindi ko pa rin kayang bayaran. <laughs> Kaya dahan-dahan ka lang mag-drive. Pero maganda pa rin. Yun, oh. Yeah. Ganda, oh. The Philippines. Andun ang overlooking, te, sa taas. Ang overview.
Oh, matanaw nyo yung ano doon, yung dagat. Pag doon kayo sa taas.
Kaso lang, ano?
Lalo na nung nalinisan
Ang taas
Ang
siya.
ng ano.
init, walang silong doon.
Oh.
Ako pahinga ako na. Mahal pahingi rin ng tubig.
Nasaan si Joanne? Si Mama Mary <laughs> Magdalena.
Ako pala yung sinasabi mo.
Si, <laughs> si Magdalena pala, kasama namin. Ah, ako mga um, ano.
Ano yan? Grab rider yan.
Grab po, grab.
Dito nag-deliver ng tubig.
Mag-deliver ako ng yelo. Ayan, ang aming last placer, oh. Parating na. Nang may tungkod si Lola.
Wala pang lamig, mahal.
May tungkod si Lola.
Wala pa? Sige ka lalagay. Hawakan mo muna.
Hirap na hirap umakyat eh.
Wala tayong malagyan eh.
Mm.
Oh, malinis na yung lote mo, Jo.
Nasaan?
Doon.
Doon sa dulo.
Eh, doon. Doon pa pala eh.
Tinubuan na nga eh.
Sinubuan na naman nga uli eh.
Hingal na hingal, oh. Pa-beauty pa rin.
Da.
Gawa resort to eh.
Ayan, kita na yung dagat doon.
Ang ating prinsesa na hinahawian pa. May hawid girl. Ah, ano?
Hawi girl.
Hawi girl. Hawi ng talahiban dahil baka masira ang legs. Ang golden legs. <laughs> Akit ng bundok kasi naka-shorts. <laughs>
Ayan yung may tilang puti, ayan yung kalsada din pag ganun. Kalsada rin po. Ayan yung pinaliwanag ng ano yung presidente. Baka nagtaka kayo, sabi niya, bakit may mga puti?
Alan! Pasuyo naman, picturean mo kami oh.
A little longer than a few minutes later.
So, muna ako sa baba, abangan kita.
Sabi ko niya, alalayan ko, huwag na daw. Sabi niya, una lang doon sa baba. Pag nauna ako sa'yo, nakarating sa baba, ibig sabihin, may C R.
Gano'ng kalaki yung lote?
Malawak yan. Lagpas yata one thousand yan.
Laki-laki ko dyan, te. Sakop lahat ng screen ng phone mo. Sinabangan siya.
Sabi ni Wally pag-angat ko, pawis na kilikili mo, basang-basa na. <laughs>
Swimming ng, swimming ng pawis.
Oh, pagulong ka na, Jo. Easy-easy naman pala eh.